Yes, uh, magandang uh, <clears throat> hapon mga minamahal kong mga taga-subaybay. Uh, andito ko sa itaas ng footbridge at uh, i-report ko sa mga oras na ito alas kwatro singkwenta y singko ng hapon at i-report ko ang daloy ng mga sasakyan sa mga sumandaling ito. Nasa pagitan ako ng uh, dalawang malaking kalsada nito sa may Commonwealth Avenue at nam namamagitan dito yung uh, ginagawa nilang uh, M R T. At ito, hindi pa naman nag-ooperate yung M R T. So, pagitan ng dalawang mahabang kalsada, uh, Commonwealth Avenue, magkabilang uh, side dito, magkabilang side na ang namamagitan nga rito ay itong bagong gawang M R T na hindi pa naman natatapos hanggang sa ngayon. Ito yung kahabaan ng M R T at uh, ito ay umaabot hanggang uh, Del Monte, uh, Bulacan. Ang uh, aabutin nitong uh, bagong ginagawang uh, highway ng M R T. At i-report ko na rin ang daloy ng mga sasakyan sa mga sumandaling ito. So nanggagaling ng Fairview ay uh, banayad naman ang daloy ng mga bihikulo sa mga sumandaling ito. Patungong Quiapo, patungong uh, Baclaran, at may patungo naman ng Cubao, Quezon City. So iba-ibang direksyon ng mga bihikulong ito patungong at palabas ng Commonwealth Avenue. At dito sa aking tapat ay meron ditong isang building na Diliman Doctors Hospital. Ito yung uh, building ng Diliman Doctor Hospital. At sa gawing ito naman, sa kabilang panig naman ng kalsada, nang namamagitan ang uh, itong uh, kahabaan ng itinayong M R T, Ay i-report ko na rin ang daloy ng mga sasakyan sa mga sumandali ito. Nanggagaling ng Baclaran, nanggagaling ng uh, Quiapo, Metro Manila, at sila ay binabagtas nila ang patungo ang kahabaan ng uh, Commonwealth Avenue, Quezon City, palabas at patungo ng San Mateo, Rizal, at ganoon din patungo ng Montalban, Rizal, palabas at patungo ito ng Del, uh, San Jose del Monte, Bulacan. So marami ang uh, binabagtas na mga sasakyang ito, maliit man o malaking mga bihikulo, iba-iba ang kanilang mga direksyon. Yan ang mai-report ko sa mga sumandaling ito, alas kwatro singkwenta y singko ng hapon. Thank you for watching. Mabuhay po mga minamahal kong mga taga-subaybay. Please like and share po.